Navarro, hindi rin nagpahuli. Noon niya pa daw ito gustong itanong kay Paulo Avelino. Ngayon na nabigyan ng chance sa pagbisita ng aktor, sa wakas, maitatanong na rin. Hindi naman halos makapagsalita si Chinita Girl. Hot seat na, wala na sa oras itong sa boyfriend niya na si Paulo Avelino. Kulitan at tawanan ang pumalibot sa studio. Gina G, mas mainam pala talaga kapag palaging nasa studio. KimPau, malalaman natin kung paano sila sumagot sa mga mainit-init na katanungan ng mga quiz. Ito nga rin ang ilang komento ng fans. Ayon sa kanila, grabing-grabe na kayo, KimPau. So happy na napapanood ko kayo ng ganyan. Ano ba ito? Parang bumalik sa pagka-teenager ang feelings. Ano ba yan? Just love this couple, promise. You made me so happy. Thank you din sa mga malalapit kay Kimi. Inilalaban ng KimPau sa mga bashers at todo promote sa movie. Sa kabila ng mga issue, tuloy pa rin at hindi papaapekto sa mga nangyayari. Ayon pa sa isang komento, God bless sa patuloy na paglalabas ng mga ayuda about sa kanila. Palakas ng palakas ang tandem nilang dalawa. Siya rin ang pagkaingit ngayon ng mga haters. Keep it up, KimPau. Stay strong. Mahal namin kayo araw-araw. Ngayong araw, paglabas ng pelikula ng My Love Will Make You Disappear. Sa inyo rito.